Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating ngayong umaga ay Gawin sa Pag-ibig ang Lahat. Gawin sa Pag-ibig ang Lahat. Tunay po mahalaga po ang dahilan ng ating ginagawa. Halimbawa, may isang matanda at mayamang lalaki na hindi naman gwapo, nagpapakasal sa isang napakaganda at batang-batang babae na siya po'y simple lamang. Diba parang pangit na kung sabihin ng babae, napakasalan niya yung mayamang matanda dahil lamang sa kanyang pera at yaman. Kahit pero totoo, parang pangit pa rin, di po ba? Kaya nga po sabi po ng Biblia sa 1 Korinto 16:14, sabi po roon, gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ninyong ginagawa. O sa ibang salin, at lahat ng ginagawa ninyo'y, at ang lahat ng ginagawa ninyo'y, gawin ninyo na may pagmamahal. Para po sa akin, may dalawang mahalagang kaugnayan ang pag-ibig sa ating mga ginagawa. Una po, pag-ibig ang dapat na layon o motibo natin sa ating mga ginagawa. Halimbawa, ika'y dadalo sa panambahan, pagtitipon, tuwing linggo sa bahay-sambahan. Dahil mahal mo ang Diyos at nais mo siyang purihin at sambahin. Dadalo ka rin dahil nais mong makita, makasama at makafellowship ang iyong kapatiran sa iglesia. Upang kayo po ay magpalakasan, makapagbigay ka sa kanila ng encouragement at pagpapala. O magbibigay ka ng ebanghelyo at tutulong ka sa mga Bible studies at outreach dahil mahal mo ang mga hindi ligtas. At nais mo silang makarinig ng ebanghelyo at maligtas. Ikalawa po, gagawa ka sa paraang may pag-ibig. Halimbawa po, ayon sa mga katangian ng pag-ibig sa 1 Korinto 13 ng Biblia, alagaan mo ang iyong mga maedad na magulang, matandang magulang, na may tiyaga at may magandang loob. Hindi ka magiging magaspang o magalitin. Sa halip, kung meron man silang mga pagkukulang o kamalian, ikaw ay magiging mapagpatawad at nakamagtiis hanggang wakas. Alagaan mo sila sa paraang nagmamahal at umiibig. Kaya mga minamahal, atin pong gawin ang lahat ng bagay at mga gawain dahil sa pag-ibig at sa paraang nagpapahayag ng tunay na pag-ibig. Maraming salamat po.